Credit card scam na isinagawa ng mga strippers nagbigay ng one hundred thirty-five thousand dollar hangover sa isang doktor sa New York. Sina Samantha Barbush, Marsi Rosen, Roselyn Keo at Karina Pascucci ay naakusahan ng pag-drug sa mga mayayaman na lalake at habang wala silang malay ay ginagamit ang kanilang mga credit card para gumastos ng malaki. Heto ang kanilang scam. Pumupunta ang mga babae sa mga lounge bars at naghahanap ng mga target, mga mayayaman at lonely na lalake. Yayayain nila ang mga biktima na sumama sa kanila sa mga gentlemen's clubs ng lulong sa ketamine, molly at iba pang mga droga. Kadalasan ay dinadala nila mga biktima sa Roundhouse sa Queens. Sa mga private rooms magtatapos ang party para sa mga lalake habang magsisimula pa lang na mag-enjoy ang mga babae. Sa tulong ng may-ari ng club, ginagamit ng mga babae ang credit card ng mga lalake para gumastos ng napakalaking halaga. Si Doctor Zyad Younan, isang cardiologist sa Johnson University Hospital, ay nanakawan di umano ng one hundred thirty-five thousand dollars. Ang mga biktima ay nagigising kinabukasan sa mga random na lugar at pinadadalhan sila ng mga text messages na may kasamang blackmail. Nakilala na ng mga investigador ang apat na biktima mula pa noong isang taon, pero naniniwala silang may mga biktimang hindi pa nagre-report sa pulis. Kung ang tanging alaala ninyo tungkol sa gabing nagpunta kayo sa New York ay ang mukhang ito, i-check nyo na muna ang inyong credit card statement. Mahirap na.